Na kami og Karsor bay.
Kanera?
Tinai nga. Yun oh. Mga laman loob ng
Baboy.
Yun ang mga kabay, ah, magluto kami ng kuan mga kabay, laman ng laman loob ng karneng baboy. Yun oh. Yun. Yun ang titirahin natin kasi nandito yung kaibigan natin oh, nagdala sa kakainin natin na ah, laman ng loob ng kuan, laman loob ng baboy. Alright. Oh. Jewel yung nagkuan mga kabay. At dito na oh, naka nakasalang na yung lagayanan.
Kawali, kawali.
Kawali. Let's go. Alright. Yan. Yan oh. Mm. Ayun na. Sus, lamian eh. Mm. Kana sakto na sabay. Parang mo kuan siya gamay ba? Kuan ko kuan. Paypay. Town kalami. Lamang loob ng baboy. Titirahin natin. Woohoo! Yung operator natin, oh. Cooker natin. Hire cooker from Asia. Oh, Asia, Malaysia. <laughs> Yung cooker natin. Ah, hire for kuan. <laughs> Unsa man sutukil. <laughs> From Asia, Malaysia. Right. Dribble dribble na na Joel. Yun. Dribble dribble by Joel Lacson. <laughs> Tumira ng ah Pinaol.
Tumbi na kawayan.
Umiba ng kulay mga kabay, malapit pa ma laglag.
Mga tumban na kawayan.
Yun oh. Woohoo. Parang one pa mga kabay, parang dancer na na mapula-pula ng ngabil. Yun oh mga kabay. Mga na ta. Luto na. Mm.
Kaya mag
Laay makita lang duha. Mapudog na kanila.
Ano sa bagod?
Ha? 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 Layo, layo.
Kung takot ng sakyan mo. Dami na nga on to bablaay kay bag.
Gahe, eh?
Hmm?
Gahe?
Dili humok na.
Hmm?
Humok.